Magandang hapon mga kaibigan, sa aking mga subscriber, sa aking mga silent viewer dyan, magandang hapon sa inyong lahat. Shout out sa inyong lahat. Mga kaibigan, ito nga pala ay binili ko ng fifty pesos to kay Rex. Kay Kuya Rex. Kuya Rex, ito yung barya mo oh, fifty pesos lang kasi U P to mga kaibigan eh. Nadami niyang damage, fifty, kaya fifty pesos lang yung bili ko sa kanya. Kung wala itong damage, walang U P, isang daan to mga kaibigan. Shout out sa'yo Kuya Rex. Kaya ito, nahunt ko to mga kaibigan oh. Ito'y lagpas Manggas twenty twenty. Oh. Kaya ito, two thousand ten, ang ganda pa niya oh. Oh. Kaya itong isang to, twenty fourteen. Magandang pagka twenty fourteen. Kaya tinabi ko siya mga kaibigan. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe, pa-press ang subscribe, pa-press ang notification bell, pa-select ng all para ma-notify kayo pag ako nag-upload na video. Pa-like na rin, at kung gusto nyong i-share, pa-share na rin. No, mga kaibigan, ito yung pag-usapan natin ngayon, no? Mga twenty-five sentimo B S P series. Mga kaibigan, twenty fifteen, twenty seventeen. Punta na muna tayo sa kanyang pictures. twenty-five sentimo magnetic. Issuer Philippines, period Republic, type standard circulation coins, years two thousand three to twenty seventeen. Value twenty-five centimos, currency piso. Composition brass, plated steel. Weight three point six grams, twenty millimeters, diameter twenty millimeters, thickness one point seven eight millimeters, shape round, technique mild, orientation medal alignment. Medal alignment to mga kaibigan, pantay ito eh. Oh.
Kaya medal alignment yan. Obverse, value at center, Republika ng Pilipinas, twenty-five sentimo. Yung twenty-five sentimo, Republika ng Pilipinas, year. Obverse, ah, reverse, Seal of the Central Bank of the Philippines, Bangko Sentral, nineteen ninety-three. Itong silyo, Bangko Sentral ng Pilipinas, year nineteen ninety-three. Punta na tayo sa kanyang presyo. two thousand three, two percent lang mga kaibigan. Very fine lang. Ang hawak kong two thousand three ay nandoon na sa aking, ano mga kaibigan, nasa aking layout na. Tsaka nag-iisa lang yun. Nag-iisa lang aking two thousand three. Very fine ten pesos, two thousand four. Ito, madami ako to, mga dose ata. Good three point eight zero, very good nine fifty hanggang fine, ten pesos very fine, twelve pesos extra fine, nineteen pesos almost uncirculated, uncirculated, twenty-six pesos mahal. two thousand five, two thousand six, walang presyo. Ang two thousand five, one point two percent, ang two thousand six, point six percent. Saka ang two thousand seven, dalawang mintage to. Ito, parehas na meron ako. Yung isa nasa layout, pero yung isa nandito eh. Hindi ko na kanina nakita ko kanina, ngayon hindi ko na makita kung nasaan na. Yung nilagay ko sa layout ko ay itong large text on both sides. Walang presyo. Yung isa naman, large text on obverse, small text on reverse. Ang presyo lang niya mga kaibigan, ten pesos, very fine. Meron ako ditong isang two thousand seven kanina mga kaibigan eh. Hindi ko na makita kung nasa na. Diba? Ang gaganda pa niyan. two thousand eight, yan, wala ako. one, one percent lang mga kaibigan. two thousand nine, mga apat lang ata two thousand nine ko. Good, six forty hanggang fine. Very fine, seventeen hanggang almost uncirculated. Uncirculated na thirty-four ang mahal. Mahal niya mga kaibigan, magkaroon ko lang ng mga twenty piraso nito times thirty-four. Diba? Meron kang mga nine hundred din.
twenty sixteen to. two thousand ten, ah, ito ang isang piraso lang ang hawak ko. Nandun sa layout. six percent siya mga kaibigan. Very good, three eighty, fine, six eighty, very fine, nine fifty, extra fine, thirteen, almost uncirculated, twenty-one, thirty ang uncirculated. Mahal din. twenty eleven, ah, ito, madami-dami ito. Mga fifteen siguro ang hawak ko nito. Hindi ko na mabilang dito kasi halo-halo ito mga kaibigan eh. Very good, three eighty, fine, seven sixty, nine fifty ang very fine, twenty-three ang extra fine hanggang uncir-, almost uncirculated, twenty-four ang uncirculated. Mahal din. two thousand twelve. Ito, apat ata yung two thousand twelve ko. Apat lang. Good, three twenty, very fine, eleven, extra fine, thirteen pesos. Mahal din. twenty thirteen, ito madami-dami ang twenty thirteen ko. Madami-dami ang twenty thirteen dito. Pero ang karamihan dito mga kaibigan, twenty seventeen at saka twenty fourteen. Yun ang pinakamarami. twenty seventeen at twenty fourteen. Saka meron pa nga ako ito, hindi ko pa na-check to eh. Ano? Ito yung mga madumi. Mga madumi to. I-double check ko pa yan. Hindi ko pa, hindi ko na double check yan eh kasi hiniwalay ko lang yung mga ganito kaganda. Yung mga brilliant uncirculated. Mga brilliant uncirculated dito mga kaibigan. Diba? twenty thirteen, three twenty, very good. Very good, twelve pesos. sixteen pesos ang extra fine. Ay, ang fine. Extra fine, twenty pesos hanggang uncirculated. Mahal din. twenty fourteen, eh, ito ang pinakamarami ko. three eighty ang very good, seven ninety ang fine hanggang very fine, thirteen pesos extra fine, twenty-one almost uncirculated, uncirculated thirty pesos ang mahal.
twenty fifteen, ay ito, mga anim lang ata ito, pito. Ang hawak kong twenty fifteen. Fine, fourteen pesos hanggang extra fine, twenty-five almost uncirculated, uncirculated thirty-eight. Ang mahal. twenty sixteen, ito, mga ano lang din to, mga walo, pito ang hawak ko. twenty-eight pesos extra pa, amber fine, extra fine twenty-eight din, mahal pa rin. twenty seventeen, ito ang pinakamarami ko, mga kaibigan. twenty-four ang very fine hanggang uns-, almost uncirculated, thirty-seven ang uncirculated. Ang mahal niya, mga kaibigan. Ang mahal ng mga twenty-five centimos. So mga kaibigan, baka naman pwede maglambing ng subscribe. Pa-press na subscribe. Pa-press na notification bell. Pa-select ng all para ma-notify kayo pag mag-upload ako ng video. Pa-like na rin at kung gusto nyo i-share, pa-share na rin. Maraming salamat mga kaibigan. Magandang hapon.